Hi guys! Welcome back to my page. Welcome back to my channel, Selling Tips and Techniques. So for today's video, magre-react na naman ako for the third time doon sa in-order ko online. This time, kulang ng isang item yung in-order ko. Kasi dalawa yun eh. Yung isa, sticky notes. Tapos yung isa, pantasa. So, yung sticky notes lang ang pinadala niya, pero yung isa, yung pantasa, hindi. Yan ang pag-uusapan natin. So, let's go! So, eto na nga. Nag-order kasi ako ng sticky notes. Yung unang in-order ko ng sticky notes, yun yung square type. Ngayon, ang second na in-order ko, yung mga ganyan. Yung apat siya na kulay sa isang pack. So, natuwa ako kasi delivery out na siya. Ngayon, pagdating sa akin dito, sabi ko, kinapa ko yung pouch. Bakit? Parang sticky notes lang. Ah, sabi ko, baka maliit yung sharpener. Nakita ko naman sa picture, hindi naman. Kasi parang nasusuot siya. Parang talaga siyang watch. Pero sharpener siya. Kinabahan na ako. Nung ginupit ko na yung pouch, binuksan ko na. Sticky notes lang. PM ko pa naman yung seller. Sabi ko, paki-double check. Binigay ko sa kanya yung order ko, pati yung kung ilang piraso. Sabi ko, sharpener na watch na 5 piraso. Tapos, sticky notes na maliliit nga. Yung ganun, apat siya sa isang pack. Sa akin, wala yung sharpener. Sinin lang ako, hindi ako sinagot. Nakailang chat ako sa kanya, wala. Gumawa na ako ng request ng refund. Tapos, kinausap ko si customer service para i-double check yung ginawa. And, nung nakumpleto ko naman, nagbigay na ako ng mga screenshots, ng mga pictures. Siguro mga after 10 minutes, 15 minutes, naibalik na sa akin yung binayad. Magbabayad ka ng tama tapos hindi sa'yo ibibigay yung order mo. Wala na ako sinagot. Ito lang, hindi ako sinagot ng seller. Hanggang sa blinak ko na lang siya. Buti yung sticky notes, 6, kompleto. Hindi ko alam kung sinadya ni seller na hindi ipadala yun. Mga seller na to, ayaw umayos. Wala kayong stock. Sana sinabi niyo yun. Para ayusin ko ulit yung order.
Pero huwag naman yung hintayin na wala na i-deliver na. Kaya nalaman na wala pala. Seller. Kung hindi naghahanap ng video, kulang-kulang yung pinapadala sa'yo. So, sana huwag nyo nang ulitin. Kasi it's very much unfair naman doon sa mga buyers. Yan yung review ko sa kanila. Kung ano yung in-order ni buyer, yun yung ipadala. Kasi nagbabayad naman kami. Okay? Then, thank you for watching.